Good day guys! Uh, for today's video, may release tayo na L three hundred Dual Aircon twenty twenty-five year model. So ngayon, nandito sila Ma'am Leosan and si Sir Anastasio. Nag-release kami ng L three hundred. Hingian lang natin ng kung paano yung process ko sa kanila and kung paano yung naging transaction namin nila, ma'am.
So ako, para sa akin, kasi yung father ko is around sixty na. Bale yung iba kong mga in-inquires, parang ayaw nila. Or parang sabi nila is si Papa is senior na daw kasi and bale hindi na siya pwedeng kumuha ng sasakyan. Eh si Sir Alvin lang po ang ano, nag-approve.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Very ano, very very even conveniently na nag-oo siya agad na kaya, kaya niya mag-release na sasakyan para sa akin. So, I am very thankful, sir.
Maraming salamat.
Thank you talaga.
Thank you po, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Na-appreciate niyo po. And um, sir, hingian lang din po kita ng um, konting ano po, kung ano po yung, paano po yung naging process ko po sa inyo.
Ah, nag nagpapasalamat kami kay Sir Alvin na maganda ang maganda ang kanyang ano, accommodation sa amin.
Sir, thank you po. Thank you po.
Madali madali kaming na-process yung mga papeles. At ngayon tapos na, okay na. God bless na lang kay ano,
Opo, thank you po. And sana po
God bless, sir.
kay Sir Alvin.
mas lumago pa po yung start niyong business. And thank you po. And hanggang after sa service, andito po ako para sa inyo po. Uh, kung may mga question, andito po ako para uh, i-assist po kayo.
Yes. Thank you.
Thank you po. Maraming salamat po, ma'am. Uh, ingat po kayo pagbalik niyo po sa Japan.
Thank you, sir, talaga. God bless.
From, from Camarines Sur pa po sila, ma'am and sir.
Oo.
So, thank you po. Sobrang na-appreciate ko po yung pagpili niyo po sa akin as sales agent niyo po ng Mitsubishi Jose Abad Santos. Thank you po, ma'am.
Thank you, sir.
Ingat po palagi. So, pupunta, opo, pupunta lang po kami sa gasoline station.
Approve.
Ipapapultan ko lang din po sila, ma'am, as one of my freebies. Kasama yung mga uh, dash camera and yung uh, other freebies pa po na naibigay natin.
Wow. Very thankful. Salamat.
Maraming salamat, ma'am. Uh, pa-thank you ko po yun.
Maraming salamat, sir.
Nakita ko na din po. <laughs> Pa-thank you ko na din po yun, ma'am, kasi po na napili niyo po ako. Maraming salamat po. Thank you po.
Thank you, sir. Thank you.